Abay mukhang balik na nga ang dating Jarred Vanderbilt para nga dito sa team ng Los Angeles Lakers. Well, very limited nga lang ang minutes na nilaro ni Anthony Vando laban sa Wolves. Actually, only thirteen minutes ang nilaro ni Anthony Jarred Vanderbilt. Pero hindi nga yan nagpigil sa kanya mga idol para ipadama ang kanyang impact dito nga sa kanyang former team na Minnesota Timberwolves. At actually, wag na natin patagalin mga idol, umpisa na agad natin ito at makikita niyo dito si Vando na binabantayan niya nga itong si Anthony Edwards. And then sa play nga ito ay i-screenan neto ni Ant-Man ito nga si Nickeil Alexander-Walker para nga sa isang corner three-pointer. At yan nga ay nabasa agad ni Vando mga idol. Kaya naman iniwan niya na agad itong si Edwards at dinisrupt ito nga ang pasang ito na nagresulta nga ng out of bounds. Broken play ng dahil dito kay Jarred Vanderbilt. At sa the same possession ng Wolves ay tinao na muli na ni Vando si Edwards at tingnan nyo naman mga idol, talagang dinidisrupt niya. Hindi niya nga hinahayaan na maging komportable itong si Ant-Man. Bago kumuha ng bola, pagkakuha ng bola, abay right on his grill ito nga si Jarred Vanderbilt. At kahit nga kumuha na ng screen itong si Edwards at nag-switch na ang Lakers, abay nandyan pa nga rin itong nga si Vanderbilt, pinadadama ang kanyang presensya kay Edwards. Kaya naman pinili na lang ni Edwards na pumunta on the other side of the court kung saan walang Jarred Vanderbilt. And then after nga ng made basket dito ni Gabe Vincent ay itong si Jarred Vanderbilt bababa na sana. Pero nakita niya nga ang opportunity to steal the basketball at yan nga ang kanyang ginawa dito mga idol. Miski itong si Donte DiVincenzo ba hindi niya nga pinatawad na makakuha ng easy inbound pass at na-deflect niya pa nga yan. Then on display, binabantayan ni Luka ito ang si Anthony Edwards at alam nga yan ng Lakers na mismatch. At makikita niyo dito si Vando na parang iniwan niya na nga ito nga ang bantay niya na si Nickeil Alexander-Walker. Pwedeng maging easy open three-pointer nga ito ni Alexander Walker. Pero nang dahil napakabilis nga na ito ni Vanderbilt sa pagbalik niya at pag-close out, abay napwersa niya pa nga itong si Nickeil Alexander-Walker na mag-drive and then i-kick out ang bola sa kanyang teammate sa labas at ito'y nagresulta ng missed three-pointer para nga sa Minnesota Timberwolves. At sa play namang ito, makikita niyo si Jarred Vanderbilt on the other side of the court. Nasa weak side itong si Vando. At nung nakita niya nga mag-drive itong si Donte DiVincenzo, nakita niya sa ilalim sa dunker spot si Jaden McDaniels mga idol. Kaya naman pinuntahan niya na agad ito nang dahil siguradong ipapasa nga ito ni Donte DiVincenzo. Basang-basa ni Jarred Vanderbilt ang play na ito ng Wolves at napigilan niya nga yan mga idol. And then dito nga sa ating last play ay maganda nga ang pag-help nito ni Jarred Vanderbilt sa driving Anthony Edwards. At dito nga si D F S nang bumabantay at tumatawa sa kanya. And then after ng magandang crossover ni Ant-Man ay ipapasa niya sana dun on the other side of the court. Pero sinalubong nga siya sa ere nito ni Vanderbilt. Kaya naman napigilan niya nga yan. Ito nga si Ant-Man na ipasa ng direkta ang bola that gives Luka Doncic time para nga maka-close out. At yan ay another missed three-pointer para sa Wolves. At ito nga talaga ang kilalang Jarred Vanderbilt ng maraming Lakers fans mga idol na napanood nila in the past years kung saan very disruptive nga every possession. At kahit nga out of the play siya, abay maapektuhan at maapektuhan niya pa rin ang play ng isang team.
Kaya naman hopeful ang maraming Lakers fans na magiging consistent nga itong si Vando sa kanyang paglalaro na ganito kahit very limited lang din ang minutes niya so far.